Ayan sila. Ibang breeders ko dito. Hens tsaka cocks. Tapos may mga ibang young bird na dalawa. Stock birds. So ngayon, nandun pa ibang breeders natin sa ano. Tapos yung young birds nandun kanina, nagpakawala ako. Ayan sila. Away sila, oh. Dalawang cock. Silver. Saka yung blue check, white light. Siga eh. So pag nag-itlog dito, tinatapon ko lang. Kasi hindi ako nagbe-breed dito. Andun yung breeding natin dun. May screen kasi. Ayan o. Ayan o. Yung Macloft natin. Ayan o. May mga anak yan. Nasa one loft race. Ayan, ito yung cock. Yan si 1414. Nakapag-produce na ng winner sa club. So, ayan o.